Ambon po, ang nanay po nitong si Christian Ambon na naging biktima ng pambubugbog at pagpatay. Nasa linya po natin. Nanay Bonifacia, magandang hapon po. Nanay, ayan na, medyo nawawala yata yung linya ni Nanay Bonifacia. Mamaya huy, subukan natin kunin ng detalye, pero ito kasing si Nanay Bonifacia ay siyempre, eh talagang ano ho eh, halos mawalan ng pag-asa dahil taong bayan hanggang sa napatay. Gusto nating malaman ano na ho ang update at kung ano ang magiging plano ng kanilang pamilya. Eh nakakalungkot ho itong balitang ito na parang pumapatay na lamang tayo at parang nagiging ano eh, yung culture of killing, yung culture ng pagpatay at kawalang papahalaga sa buhay ay tila nandyan na lamang sa paligid natin. Yun nga lang mga estudyante dyan sa Pasig, eh nakakalungkot itong makita na pinag-aaral ng kanilang mga magulang. Itong mga batang ito ay nauuwi sa suntukan, bugbugan, hanggang sa may mga dala-dala pang mga balisong. Nakakaawa ho. Eh tingnan ho natin, subukan natin kausapin si Nanay Bonifacia Ambon. Magandang hapon muna po kay Joel Santis o Sancha, si Tristan Gulay, kay Kuyang Ed Jumalon, kay Rio Lau ay nandiyan nakatutok po sa Taguig. At syempre kay December Gonda at kay Curipay, magandang hapon po sa inyo. Yun hong mga kababayan natin na nagtatanong, eh bakit ho nauwi sa pananaksak ito kung siya na ang naagawan ng cellphone? Eh alamin ho natin. Si Nanay Bonifacia Ambon. Nanay, magandang hapon po. Si Ryan po ito sa El Pueblo Publico.
Magandang hapon din po.
Nanay, sa ngalan po ng ating mga kababayan at ng DWIZ, kami po ay nagpapaabot ng aming taos-pusong panalangin at pakikiramay sa inyo pong pamilya. Opo. Nanay, para lamang po sa kaalaman ng ating mga kababayan, ano ho ba talaga ang nangyari?
Sige po.
Sa pagkakaalam ko po, nakausap pa po ninyo si Christian bago po siya tuluyang mabawian ng buhay.
Opo.
Ano po ba ang nangyari, Nanay?
Ano po?
Sige po, Nay. Opo. Sige po, Nay.
Sige, okay na, okay na po.
Opo, Nay. Go ahead po, Nay. Nakikinig po kami, Nay.
Ang sabi po sa akin ng aking anak na si Christian Ambon.
Opo. Inabot niyo ho siya doon sa sitwasyon na nabugbog na po siya. Opo, at ano po ang naibanggit po niya sa inyo?
Sabi ko po sa kanya, Christian, bakit ka nasaksak? Sir, yung una po, yung umpisa ko po,
Opo, opo.
yung umpisa po, yung umpisa.
Opo, opo. Siya po ba, sabi po natin sa kwento po ninyo, siya mismo yung naagawan at nanakawan ng cellphone. Tama po ba, Nanay Bonifacia?
Tama po. Sabi ko po sa kay Christian, Christian, bakit ka sumugod doon sa taas?
Tapos po, opo.
Sabi po sa akin ng anak ko na, Nanay, hinablot po yung cellphone ko ni Junjong Solante.
Mhm. Opo. Opo.
Yun na, hinabol ko siya doon sa taas. Pagdating po doon,
Opo, opo.
sabi niya, Jungjong, ibigay mo sa akin yung cellphone. Hindi binigay sa kanya.
Mhm.
Sinaksak siya po ng ilang beses po siya sinaksak ng ice pick.
Mhm.
Ang ginawa niya po, tumalon. Dahil may nagsisigaw na babae na magnanakaw daw, magnanakaw.
Mhm. Mhm. Kapitbahay po ba ninyo itong ano po, itong tao pong sinasabi ninyo sumaksak sa anak ninyo o nasa isang lugar po kayo?
Hindi ko po, ano parang, hindi ko naman masyado po kasi, ano,
Kakilala. Opo, opo.
kakilala kasi galing po kami sa probinsya, di ba, sir?
Opo, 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 opo.
Basta yun lang po sinabi niya sa akin na hinablot daw po yung cellphone ni Christian.
Mhm. Mhm.
Yun na, pumunta na po siya doon sa taas. Sinugod niya si Jungjong Solante
Mhm. Para kunin yung kanyang cellphone. Opo.
para kunin po yung cellphone.
Mhm. Tapos po, may sumigaw kanyo, Nanay Bonifacia, na magnanakaw.
May sumigaw.
Opo.
Opo, may sumigaw po na babae na magnanakaw daw.
Mhm. Opo. Ano po ang sumunod na mga nangyari, Nanay?
Yun. Yun po, yung tumalon po si Christian.
Mhm. Opo.
Nung nandoon na po sa bakanting lute, pinagpapalo na po siya ng maraming taong, parang taong bayan na rin.
Kinuyog po si Christian.
Kinuyog po.
Opo.
Sabi ng anak ko, may tubo, may kahoy, kung ano-ano lang daw po yung pinapalo sa kanya.
Mhm, mhm. Meron po akong picture na nakita. Tama ho bang nakatali pa ho yun at nakagapos pa yung mga kamay niya?
Opo, at saka nakatali pa po yun. Nakatali pa po.
Opo. Pagkatapos po ng insidente ng pambubugbog at pananaksak, nakauwi pa po ba sa bahay itong si Christian?
Hindi na po.
Opo, opo.
Saan na po kayo nagkita, Nanay? Sa ospital na?
Doon na po kami sa ospital.
Opo, opo. Saang ospital po nadala si Christian, Nay?
Doon po sa bagong ospital ng Maynila.
Opo. At ilang oras po siya tumagal na nandun, Nanay?
Hindi ko na po alam yun, sir, kung ilang oras po ko.
Opo. Nasaan po ngayon ang mga labi ni Christian, Nanay Bonifacia?
Nandito po sa, ano dito, Nilsa? Bulacan po.
Opo. Nanay, opo, binibigay po namin.
Pansamantala lang po.
Opo. Nanay, may mga tao po.
Uuwi po kami ng Samar.
Opo, meron po kayong mga kababayan mula sa Samar at may mga tao po na nais magbigay ng tulong sa inyo para makapagsampa po ng karampatang kaso. Meron po kayong mga kababayan as we talk right now, si Ma'am Phoebe D at si Kuyang Art D ay nakikinig at nanonood. Nagpapaabot po sila ng pakikiramay at nais po nilang magpaabot ng tulong sa inyo. Nanay, ano ho ang panawagan po ninyo sa ating pamahalaan at maging doon sa mga, sabi niyo po, mga taong bayan na naging bahagi ng pagkuyog at pagbugbog pa dito sa inyong anak na bagamat siya na yung ninakawan, siya yung inosente, pero nabaliktad pa yung pangyayari, siya pa ho ang nailagay sa bingit ng alanganin at ito nga ho ay binawian pa ho ng buhay.
Ang ano ko na lang po sa mga taong bayan na nag-umualo po sa anak ko, kung sino man po sila na mga nag tulong-tulong, bugbog.
Opo. Sige po, Nay. Opo.
Managot po sana yung may kasalanan.
Opo, opo. Nay, makikipag-coordinate po, makikipag-ugnayan po kami at ako mismo sa inyo, sa inyong pamilya po, para kahit papano po ay makapagpaabot po ng tulong para po makamtan po ni Christian. Eh, batang-bata ho eh. Ito sana ay magiging pulis pagdating ng araw.
Opo nga eh.
Iniintay lang yung kanyang resulta ng exam. Kami po ay makikipag-ugnayan sa inyo, Nanay. Kailan ho ba ang uwi ng labi ni Christian sa Samar?
Baka po Miyerkules.
Sige po, opo. Magkita po tayo at magtawagan po tayo, Nanay Bonifacia Ambon.
O,
At muli po ang aming pakikiramay at panalangin sa inyong pamilya.
thank you po.